May meeting kaninang umaga. Safety officer. Sabi niya, ano, may tanong pa ba kayo? Nagtanong yung isang kasama ko tungkol daw sa dagdag na sweldo. Kasi six fifty lang kami rito eh. Nagtatanong siya tungkol sa dagdag sweldo. Yung una, mahinahon pa siya. Yung dapat daw yung forma ng nag-ano, nagsasalita ng gano'n, nagtatanong. Nagsasabi sa engineer, sa boss. Pero nung bandang huli, sabi niya, nag aano ka ng dagdag pa sweldo pero ang lakas mo gumamit ng speaker. Pagtalikod ng engineer, pagtalikod ng safety, nilalakasan mo ulit yung speaker mo. Pero wala namang connect, parang wala namang siyang connection sa ano, dagdag pa sweldo. Pag pina, pag pinatay ba niya yung speaker, tinigil niya yung pag, sa sounds niya, <clears throat> paggamit niya ng speaker, tataas ba yung sweldo? Yung sinabi ng kasama ko na dagdag pa sweldo, para sa aming lahat yun. Para sa lahat ng construction worker dito. Hindi lang para sa isa. Sabi niya, kung ano lang yung bigay ng boss, yun ang bigay ano sa atin. Tatanggapin natin, wala tayong magagawa. Tama ba yun? Magtsatsaga na naman tayo sa, sige, pwede na yan kaysa wala. Hindi na ba matatapos yun? Hindi ba, hindi ba tayo pwede bigyan ng tamang pasweldo? Tamang rate, di ba? six fifty? Parang ano lang yun eh. Tutuusin ha. Para kaming libre kain lang dito araw-araw eh. Siyempre may pamilya ka. Kakain yun dun. Ikaw, magtatrabaho ka. Kakain ka rito, mamamasahe ka pa. six fifty, di ba? Araw-araw. Pagdating ng sweldo mo, magkano na lang matitira sa'yo, may utang ka pa. Babayaran ka pa. Paano pa yung mga nangungupahan, di ba? Parang ang saklap naman ng buhay natin, ganun. Kasi isipin mo ah, six fifty, sobrang baba. Tinatyaga lang dito eh, tinatyaga lang namin. Kasi wala pa kaming mapapas-, mapapasukan na iba.
Yung six fifty na yun, pangkain namin araw-araw. Pero sa dami namin nagtatrabaho rito, ikaw na nagpapasweldo sa amin. Kami nagpapayaman sa'yo. Tama ba yun? Tama ba yun? Kami pa nagpapayaman sa'yo. Tapos kami pinapakain mo lang araw-araw. Isipin mo yun, sa mahal ng bilihin ngayon, puki ng ina. Sa mahal ng bilihin ngayon ha, five hundred ang nauubos namin araw-araw. Meron akong dalawang anak. Kulang pa na, kulang na kulang talaga. Di pa kami nakakapag-grocery nun. Nakapag-grocery lang kami kapag nakakapag-tattoo ako. Pero pag hindi ako nakapag-tattoo, wala. Kasi paano pa kaya yung iba rito? Nangungupahan pa. Hindi lang dalawa yung anak. Isipin mo yun. Sa loob ng isang taon, sa loob ng isang taon na dire-diretso yung trabaho namin, puro libre pakain lang sa halagang six hundred fifty isang araw. Pero sa loob ng isang taon, sa dami namin nagta-, nagtatrabaho rito, gano'n na karaming pera ang naipasok namin sa bulsa mo. Okay, ang ina yan. Isipin mo yun. Ano to, gutom lang. Gutom lang yata ito eh. Hirap lang mag-demand dito eh. Parang imbis na sabihin, o sige, paparating natin yun sa boss para tumaas din yung rate nyo. Para mabigyan kayo ng tamang pasweldo. Kaso hindi eh, puta. Galit pa siya eh. Nagpapamiting, galit pa eh. Tono ng boses niya eh. Ang taas kasi. Pati yung mukha niya.
Sabi niya pa, ang pagtaas ng sweldo raw, binabase sa performance, kung marunong ka ba talaga. Puta, ilang buwan na ako rito nagtatrabaho. Marami pang nauna sa akin. Tumaas ba yung sweldo? Hmm? Tumaas ba yung sweldo? Hindi. Ganun pa rin. Hmm. Kailan tataas? Next year pa? Eh, ang dinedemand lang naman ng kasama ko, fifty pesos na pagtaas sa sweldo. Kung tutuusin, puta, hindi naman na da- dapat namin i-demand yun. Dapat ibigay nyo na yung tamang pasweldo eh. Para magmamakaawa pa kami. Para mabigyan ng tamang pasweldo. Hindi ka ba nakakonsensya niyan? Ikaw, ang yaman mo na, oh. Kami, mamamatay na lang kaming ganito pa rin. Marami, dito ako sa Cubao ngayon, sa Cubao. Maraming ano rito, nagtatrabaho na malayo. Yung iba sa Malabon. Isipin mo yun. Pag walang ulan, nagbabike sila. Ano, isipin mo, Malabon, ang layo ng Malabon dito sa Cubao, ah. Pero pag walang, pero pag umuulan, nagko-commute sila. Magkano yung pamasahe nila nun? Ako nga na malapit lang dito eh. Medyo ano pa ako eh. Medyo nabababaan pa ako ng sweldo. Ayun pa kayang malalayo. Nananawa na rin ako sa ganun. Yung laging sinasabi, pwede na yan kaysa wala. Pwede na yan kahit mababa kaysa wala. Tama na. Kailan nyo ba kami papasweldoin ng tama? Hmm. Naisip mo yun? Para siyang ano eh. Halimbawa ako, ako yung boss. Ako yung nagpapasweldo sa lahat. Ako yung nagpapasweldo sa mga engineer, sa architect, sa mga foreman, general foreman. Sabihin natin ako yung boss. Kuha kayong tao, six fifty lang yung rate. Marunong ka man o hindi, six fifty ka lang.
Tapos, sabihin ng mga tao, sobrang baba naman yan. <clears throat> Sasabihin ng boss, sasabihin ko sa'yo, kung ayaw mong pumasok, marami kang kapalit. Kumbaga, wala siyang pakialam sa'yo. Wala siyang pakialam sa mga tao. Pumasok ka man o hindi. Isip niya, marami kang kapalit. Maraming pera na darating sa bulsa niya. Pero ang tao, wala. Libre kain lang. Pag sinabi yung mga ganitong ano, usapin sa mga boss, wala, walang pakialam yung mga yun. Sasama na lang loob ng tao sa kanila. Hindi, hindi nila alagaan yung mga taong nagtatrabaho para sa kanila. Parang ano eh, pasok ka, pasok ka. Ayaw mo, wag mo. Marami kang kapalit. Tang inang yun. Kaululan. Kaya nga ako, payag ako eh. Labor hanggang skilled. Lahat, puro eight hundred. Tang inang yan. Walang pili. Ako six fifty ako rito, ewan ko yung mga labor. Siyempre, mas mababa pa yun. Baka nga may five hundred fifty pa rito, hindi ko lang alam eh. Sobrang kakupalan ng mga among kuripot eh. Mga payaman ng payaman, putang na. Samantalang mga trabahador nila, wala, lahat gutom. Paano kaya kung ano, lahat ng construction worker, hindi mahirap. Isipin nyo yun. Lahat kami may pera. Lahat kami may tigi isang milyon sa bangko. Lagi kami may pera sa bulsa. Isipin nyo yun, hindi kami nagugutom. Sa tingin nyo, papasok kami sa inyo? Sino magtatrabaho para sa inyo? Mga kuripot kayo magpasweldo.
Ha? Kaya nyo ba? Kayo gumagamit ng utak, pero sa mga physical na trabaho kami, hindi nyo kami pagpasweldo ng maayos. Naisip mo ba yon? Relax, relax lang kayo eh. Lahat kayo nakakotse, nakamotor. Kami, puta. Yung mga ano rito, naglalakad ang layo-layo. Mula, di mula rito sa bahay, palalabas ka ng gate, maglalakad pa ng ano, parang mga ten minutes. Isipin mo, ilang hakbang magagawa mo sa ten minutes. ten minutes to fifteen minutes na lakad. Tapos, eh, papasok pa yon, papasok. Papunta rito. Umaga. Pawis na pawis ka na. Paano kung medyo late ka na? Puta, hindi nagmamadali ka na. Lakad, takbo, lakad, takbo ka na. Pawis na pawis. Kasi may kasama ako na ganun eh, nakaraan. Dito. Pawis na pawis siya, araw-araw, papasok. Pauwi, kalmado lakad niya kasi pauwi na eh. Kaya nga lang, problema nun, puta, lakad pa rin. Naisip niyo yun? Lahat kami may kapalit dito. Alam naman namin yun eh. Pero putang ina, pag dumating naman yung panahon na lahat ng construction may pera. Lahat ng construction worker may pera. Walang magpapayaman sa inyo. Kung gusto nyo, kayo magtrabaho sa mga sarili nyo, pukin ang ina nyo. Kaya nga ako, puta, kung malakas ang tatuan, ayoko na mag-construction worker, puta, ang baba ng sweldo. Samantalang sa pagtatato, uupo lang ako ng isang oras hanggang tatlong oras, kikita na ako ng hanggang tatlong libo. Dito, puta na, nine hours ako rito. Magkano lang? six fifty plus isang oras, eighty, seven hundred thirty pesos. Naisip mo yun? Tapos pawis na pawis ka pa. Pagod na pagod ka pa. Yun lang naman yun eh. Tamang pasweldo. Kung dap- dapat nga rito, ano yung umpisa pa lang, bigyan mo ng maayos sa sweldo. Halimbawa, bigyan natin ng, bigyan mo ng eight hundred tao. Kahit di mo pa nakikitang marunong, kasi may mga foreman ka naman eh. May mga trade test naman yun. O, bigyan mo ng isang linggo, pasweldo mo eight hundred isang araw.
Pag nakita mo na marunong, o di dire-diretso mo na ano, di dire-diretso mo na eight hundred. Pero pag nakita mo naman na hindi naman siya ganun karunong, dun ka magbaba. Pwede mong gawing seven hundred fifty, mga ganun. Pero yung ganito six fifty, ang sakit naman nun. Ako nga, tiyaga-tiyaga lang ako rito eh, kahit papaano. Pag may nag-alok sa akin na mas mala-, ma-, na malapit lang din, tapos mas maayos yung sweldo, lilipat talaga ako. Kasi tinatiyaga ko lang to. Kasi may dalawa akong anak. Paano kung lahat kami rito may kumuha na ibang tao? Malapit lang din sa kanila. Malapit lang sa bahay namin. Tapos mas mataas pa pasweldo. May matitira pa ba rito? Wala na. <clears throat> Siyempre doon ka sa mas magandang offer. Doon sila maghahanap ngayon ng mga kapalit namin pag naubos kami rito. Pag may nahanap kami mas maganda-gandang sweldo, pasweldo, nga nga sila. <clears throat> Kaya nga ang ginagawa namin dito, hindi kami nagmamadali magtrabaho. Hindi kami nag-ano yung paspasan talaga. Pinapakita namin yung maayos na trabaho. Yung iba lang hindi nagpapakita ng ayos na trabaho kasi ewan ko. Baka di marunong mag-ayos ng trabaho. Kaya ganun. Pero ganun ginagawa namin dito. Hindi kami nagpapaspas ng trabaho. Kung magkano lang yung rate na binibigay sa amin, yun ang ginagawa namin. Tapos sarano kami rito. Ano kami, saktuhan kami sa oras. Five ang ano namin, five ang baba. Base na kami nun. Dati kasi, four forty-five, bababa na kami. Susoli na kami ng gamit, mga extension, ilaw. Baba na kami nun, four forty-five. <clears throat> Tapos binago, ginawa ng ano, ginawang four fifty-five. Tapos binago uli, ginawa ng alas singko. Biruin mo yun. <clears throat> Saktong-sakto. Tapos mag-out kami, biometric. Kailangan nakapantrabaho ka. Pipila na sa pagsusoli ng mga ilaw extension. Tapos pipila ka pa sa biometric. Anong oras na kami nakakauwi? Lalo pa yung mga malalayo. Di ba? Yung four forty-five na baba, kumbaga pa-, pakonsuelo mo na sa tao yun eh, kasi mababa ka naman magpasweldo. Buti kung eight hundred kami rito lahat. Sige, alas singko, tama lang yan.
Ano naman tayo, maganda naman bigayan dito eh. Wala kang reklamo ron. Kaya nga lang, puta, magrereklamo ka talaga kung ganito yung pasweldo. Higpit na, higpit na sa oras. Itong extension ko, tsaka ilaw, sarili ko yan eh. Sarili kong dala yan eh, kasi nagkakaubusan dito. Kulang sila sa extension ng ilaw. Sarili kong bitbit yan. Parang pakyaw ko na nga ito eh. Sariling gamit eh. Imbis na sila nagpo-provide niyan eh. Meron naman doon, kaya nga lang laging kulang. Kasi marami kaming gumagamit. Siguro pag may mga saksakan na rito, wala pa kasi. Lahat talagang gumagamit pa rin ng extension. Pag may mga saksakan na to, pwede na yan. Dito na kami nagsasaksak sa mga kwarto-kwarto. Sa ngayon, wala pa eh. Naaawa lang talaga ako sa ano rito. Karamihan dito. Siyempre, para sa sarili ko na rin. Para dumagdag rin yung sweldo ko, di ba? Pangkalahatan naman yun. Eh kung naisip ko nga, kung lahat kami rito, lahat talaga ng construction worker mag-meeting tungkol sa sweldo, siguro mapagbibigyan kaya. Mapagbibigyan kaya yan. Ano ba naman yung singkwenta pesos eh, no? Na dinedemand na sweldo. Dapat nga hindi na dinedemand yun eh, putang ina eh. Magmamakaawa pa yung tao para dagdagan yung sweldo, no? Pahina na ng pahina yung boses ko eh. Nalulungkot na yung kaluluwa ko eh. Tama na. Sa susunod naman. Nababad vibes lang ako eh.